Ang problema, wawalong party list lang daw ang ano eh.
Ang madadagdagan.
Ang maaaring manalo, <laughs> ang kakilala. Ayon po sa survey ng SWS, eto kasi ano po ng kwanto eh, advocacy po ng Karambola, na kailangan natin baguhin yung party list system na yan.
Yung party list na yan. Yes, matagal na natin sinasabi yun.
Kung ngayon po magaganap ang eleksyon, 8 lamang na party list ang kakilala, tigwa one seat.
Ang kakilala. Mm.
Ha?
Mm.
Ang nangunguna po yung 4 Ps, pagtibayin at palaguin ang pangkabuhayan Pilipino.
Mm.
Ayan po ang sabi, wawalo lamang daw. Eh paano namang, at bakit sila pa?
Mm.
Party list pa? Ang Appropriations Committee ang gumawa nitong budget na to, anak.
Ano yan, ha? That's a big block. Party list is a big block.
14% ang nakuha nitong 4 Ps.
Mm. Tapos?
Eh, di ba 6% lang ang threshold?
Mm.
14%, so dalawang seats yun. ACT CIS with 5.6%.
Mm. Mm.
Senior citizens with 4.6%. Below the threshold pa yan. At saka yung Duterte Youth with 4%.
Mm. Mm.
Ako Bicol, 3.5%. Tingog, 2.8.
Mm.
The last two, TGP with 2.5.
Mm.
Uswag, Ilonggo, 2.2.
Halata na yan. <laughs> Halatang halata kung sino nagpa-commission yan.
Ah, ganun ba?
Yes.
Strat-base.
Ayun, alam na alam na natin.
Ah, may pinapaboran?
May pinapaboran, definite.
Ah, so bayad to?
Hindi naman.
<laughs>
Nakipagkape lang, nakipagkape lang.
Laki magkape.
Brad, baka tignan mo to.
Ah. Meron po party list law.
Mm.
At sa aming palagay, dapat nang baguhin yan.
Ayusin yung implementation.
Kailangan maayos na yung party list na yan. Ginagawa na talaga.
No, mali.
Eh, paano namang hindi ka maghahangad, pare? Laki na. Laki na makukuha mo.
<laughs>
Helicopter na nga labanan ngayon eh. Helicopter.
Ano yan eh.
Hindi na.
Hindi, at saka, dapat maghigpit din ng COMELEC. They have to do that eh.
On its own ba, kahit walang batas, may magagawa ang COMELEC?
Yes.
Anong mga pwede kaya?
Kasi yung interpretation nung sinasabi ng COMELEC na
Ng batas.
Supreme Court ruling, kasi nagkaroon ng, may batas, tapos nagkaroon ng mga issue-issue, tapos nagkaroon ng Supreme Court ruling, ang nakalagay doon sa Supreme Court ruling, eh, pinalawak yung ibig sabihin ng party list representation.
Oo, okay. Okay. Supreme Court ruling. Party list. Dati po yan, eh yung mga ano yan, marginal disadvantage.
Marginalized and disadvantaged sectors.
Oo. Ang sabi ng Supreme Court,
Advocacy will always will be okay, etc. O ngayon, Dapat ang dalawa tinitignan mo, ito bang party list na ito, totoo na yan ang, ilagay mo ng advocacy lang, hindi ka sektor.
advocacy. Oo.
Advocacy ka lang.
Okay.
Totoo ba na nag-advocate ng ganito? For how many years have you been advocating these things?
May nangyari ba?
May nangyari ba?
Ayan.
Number one yun. Number
Yung advocacy nyo, baka ngayon nyo lang naisip dahil magre-register kayo party list.
ship. Oh. Yan. Isa yon.
Dapat siguro may track record.
May track record.
Napakaganda punto niyan, pare. Yan ang gusto ko.
Importante yon. Importante yon.
Kasi kung iimbento lang kayo
<laughs> Pangalan.
ng pangalan at ng advocacy para kay Junior o na walang trabaho, o, eh drug addict pala, eh walang mangyayari sa atin.
Kasi, eh, ayan. Oh. Kay kumadre. Oh. Oh. Isa yon.
Isa yan.
So you have to
May track record ng anyong advocacy na totoo.
na totoo ah, may nangyari. Pakita nyo yan.
Parang,
Number two, yung mga mismo mga nandoon sa listahan ng nominees. Sino-sino itong mga ito?
sino ba yan?
Yan.
Talaga ba yan nandyan sa advocacy na yan?
Itong mga ito. Yan. Yan.
Matagal na ba sila dyan?
Yan. Oh.
O newly minted na?
<laughs> Yan.
Yan.
At saka sino to?
Oo.
Sino-sino sila?
Pwedeng gawin ng COMELEC yan.
Pwedeng-pwedeng gawin ng... Na kasi sila ang registration eh.
Ayun.
If you register, you can put up your conditions.
Eh pero ang balita kasi, nababayaran yan eh.
Ha?
Well, balita lang yun.
Balita.
Hindi natin ma-confirm. Ang balita, para masali kayo sa COMELEC list, eh, ano lang, konting konsiderasyon. Yan.
Ah, yan.
Konting konsiderasyon.
May lunch ka ng konti.
Ayan!
Kung coffee dati, ngayon lunch.
<laughs> Eh, may problema tayo kung ganyan ang sistema.
Yun na nga. Ganyan talaga yan.
Hindi ito po talaga maitatama. Yan ang nangyayari sa party list na yan.
You have to do it eh. COMELEC has all the powers.
Eh kung saan na lang nanggagaling yung party list na yan eh. Hindi ba?
Kaya nilang gawin yun. Eh, kung kaya nila
From out of nowhere.
parang Conrad, kung kaya mo mag-declare na nuisance candidate yan, di kaya mo maglagay ng conditions. Di ba?
Oo, sa party list.
Hindi pwedeng hindi si...
So tama yung sinabi ng Supreme Court, maski advocacy, oo.
Advocate ka lang. Pero, i-define mo na mabuti yun.
Ay, define mo, ano yung matagal na kayo?
Oo. Ano yan? Oo.
Hindi, eh kahapon lang kayo eh.
Nagkita-kita lang kayo <laughs> sa breakfast eh.
Coffee shop eh.
Oo, eh, tas ngayon, party list na kayo.
Oo, ayan.
Eh, pwede ba yun?
Okay, hindi pwede yun. Okay? Ngayon po, iyang ano, saan daw gagawin, paanong gagawin paraan ng presidente? Kasi yung ang buong problema ng presidente rito, eh very limited yung oras.
Yan.
Kapos na kapos na sa oras. Number two, eh paano niya ibabalik yung mga tinanggal?
Ang pwede niya lang gawin, tatanggalin yung mga addition na ginawa ng mga addition, yung mga singit, yun lang ang pwede niyang gawin. Pero po para ibalik, halimbawa, yung bang additional nung house na 15 billion, eh pwede niyang tanggalin.
Pwede niyang,
Yung sa Senado, yung mahigit 1 billion na, eh, ilan lang sila ron, 1 billion.
mayroon naman ano eh, veto with conditionalities.
Ayun, pwede.
Pwede niyang gawin yun. Pati yung ano,
Saan niya ilalagay yon ang program?
hindi, pwede niyang ano eh, i-sequester na yun, tapos on his own. Pwede niyang work out.
Tsaka niya gamitin.
Oo. Ang mangyayari dito, paring Conrad, sa tingin ko pwede siya mag-veto ngayon ng mga ganyan, and then magkakaroon ng supplemental budget.
Ayun.
Ayan ang solusyon dyan, sa tingin ko.
Later on,
Oo, ang mangyayari dyan, ganito, di i-veto niya ngayon, pipirma niya yan, may mga bill niya.
tatanggalin niya yung mga dinagdag.
Itatanggalin niya yung sa tingin niya, malasado.
Dinagdag. Pero hindi niya pwedeng dagdagan yung mga tinanggalan.
Wala. And then
Supplemental na yon.
whatever, kung ano man yung nabuo doon na addition, na funds na tatanggal dahil na veto, then he will call for a special session. Or sa January 12, pagpasok ng Kongreso, sabi niya, ito, mag-file.
Approve nyo naman yan.
Ito, supplemental budget, maglagay tayo. Ito na ngayon ang gusto kong mangyari. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, kayo na. That will cure the whole thing.
Ang problema po kasi ng executive, meaning si President BBM yan, eh napaka-limited ng resources ng gobyerno
President, oh. Yes.
para ibalasahin ng hustiyan. Alam niyo po ba, ang makaya lang i-finance eh 4 trillion.
4.6, 4.7.
4 point ganon.
Ganon. Eh, 6.3 to.
So, mahigit 2 trillion yung uutangin.
Yung ano. Oh.
Ano po gagawin ng gobyerno? Nag-i-slow down ang economy. Ang nakikita nila, kasi nga slow down ang real estate.
Kailangan, ang ano, gobyerno dapat.
So, anong gagawin ng Philippine government ngayon? Eh, siyempre, mababawasan ang tax payment niyan.
So, kailangan mag ano sila, magbomba
Kasi, oo. Ngayon po, eh, sa kukuha ng pantustos ng budget yan, kung mahihina ang tax collection. Ang naisip nilang paraan, eh magbenta na naman ng government assets.
ng asset.
Ayan. Ano kaya mga ibebenta?
Ito yan. Instead of going just that one route, parang Conrad, benta ng assets.
Benta ng assets. Ang makikinabang dito, yung mga yayaman lang eh.
Ang suggestion nga
Titirahin nila yan eh.
natin, eh, kung meron na silang inventory, nagpa-inventory na si Presidente dati pa eh.
Oo.
Ano-ano ba yung mga government assets or state assets na pwede nating pagkakitaan productively? Yan.
Hindi, pinamimigay nga ang airport, pare.
Yun na nga. Kaya nga, i-review natin lahat.
Eh mabuti pa yung NAIA.
Ang laki-laki ng kinita ng gobyerno.
80%.
Ah, eight, oh,
80% of whatever revenues.
daang bilyon po ang kinita. Ni walang binenta ni isang silya, ni isang kapirasong salamin ng bintana. Walang binenta dyan. Okay? Ang laki ng kinita. Eh ito, magbebentahan tayo ng fire sale?
Yun na nga.
Kakatakot eh.
Ang pwedeng gawin nga, di ba inventaryo sana tayo? By sector, ha? By sector ito. Anong mga lupa, ano yung mga ganun, etc. And everything. Pagkatapos, yung mga binigyan ninyo ng kung ano-anong mga privileges, prangkisa, ng mga lease contracts, etc. And everything, i-review natin lahat yun. Kagaya niyang matagal na natin sinasabi tungkol dyan sa ano, tungkol dyan sa Roxas Boulevard Corner, Buendia. Oh.
Ginagawang...
Di ba? Dagdagan nyo na yan.
Bakit hindi review yan?
Oh, ba't hindi nyo i-review?
Ayan. Eh itong ano, Fort Bonifacio.
Kaya nga.
Yang BCD,
BC, yung BGC, na mga, ang dami niyan.
BGC, BCDA yan. Ang daming lease yan, 50-year lease, renewable for another.
Oh. Oh.
Magkano ba ang rent?
Magkano ba rental niyan? Ang lease niyan?
Ay, nako. Eh, samantalang raking it in yung real estate dyan.
Ang lalakas niyan, ang lalaki niyan.
<clears throat> Tindi niyan. Ginagamit po ng example <clears throat> ng Department of Finance, yung nangyari sa NAIA.
Oo. As a, ano,
Bakit hindi nyo gamitin example yung nangyari dito sa Cagayan de Oro Airport at itong Panglao, kung paano palugi iyang privatization na yan. Oo. Eh, sinasabi nyo lang yung maganda eh, na nangyari, yun NAIA.
eh, ang daming pwedeng
Eh, ayaw nyo sabihin yung bulok na privatization. Yun nga, yung Panglao at saka yung, ano yun pare, Laguindingan na kinuha ng Aboitiz ng pagganong-ganon na lang.
Laguindingan.
Na wala man lang sinasabing tungkol sa terms and conditions. Ang pinakamamahal nating Department of Transportation. Okay? Paano yun, pare? Meron bang privatization na gano'n na wala, wala, wala. Okay lang yan. Approve na yan. Ganon. Ganon lang. Okay.
Marami yan, ha? Marami yan. Mga prangkisa.
Iloilo Airport, gagawin din daw yan. Pero Villar na yon.
Oo.
Ha? Villar na ang kukuha noon.
Ilabas nyo. Ilabas nyo yung mga proposals, terms and conditions.
Terms and conditions. Kaya nga, pag nagsasalitang ganito, si Secretary Ralph Recto, lalong nakakatakot eh. Na, kumbaga, ito ang gagawin nating panakip. Pantakip doon sa kakulangan sa budget. Privatization. Eh, ang laki na ng ginastos ng mga gobyerno dyan sa mga assets na yan.
Ngayon.
Tapos hindi naman mababawi at ang magpapasasa lamang ay yung mga private sector. Yun ang hindi maganda, katanggap-tanggap yan.
Pagdating sa privatization pati, paring Conrad, ang ano dyan, ano na yung mga na-privatize at magkano kinikita natin dyan sa mga wala tayong ganyan inventaryo.
Wala tayong inventaryong ganon. Wala. Yun ang masakit dyan. Wala tayong ganon inventaryo.
Halimbawa, ayan, halimbawa na lang.
Yung mga lupa.
Yung mga inan natin mga lupa, BCDA, yung mga yan, et cetera. Yung kanilang lease contracts, tinignan ba natin yan?
Aha.
Yung mga prangkisa na hindi nababayaran.
Okay.
<clears throat> Marami rin na mga ganon. Yung mga halimbawa mga foreshore land, mga ganyan, nakukuha ninyo.
Yan.
Yung mga nagmimina.
Eh, may reklamo daw ngayon. Dahil kung ngayon mag-i-impose ng tataasan ng rental, eh slow down na raw ang real estate.
<laughs> Aba!
Aba, eh noong piyesta, the past, magmula kasi nung pandemic, pare.
Oo.
Grabe yan.
Ano na yan? Oo.
Nagsimula actually yan, magmula no after Ondoy. Naalala mo yung Ondoy?
Mm.
I think this was in 2009. Noong nag-Ondoy. Magmula po nung nag-Ondoy, grabe ang akyat ng real estate.
Yes, super.
But especially nitong after the pandemic, grabe yung akyatan. Pati golf shares.
Mm.
Ngayon, for the first time daw, bumagsak ang presyo ng housing.
Certain sectors.
Oh, housing.
Mm.
Housing, ha? Ibig sabihin yan, sign yan, sa mga nakakaintindi po sa real estate. Pag nangyari yan, sunod-sunod na yan. Yan, ha? Bababa po ang presyo. Is that good or bad? And mabuti yon nag-slow down. Kasi it's becoming unrealistic na.
Mm.
Sasaka man nakakita ng yung kapirasong lupa po, yung lupa na yon, pareho lang ang size. So ang productive capacity niya, pareho lang ng pareho. Pero yung presyo ng lupa, aba, eh umaabot ng langit.
Magkaiba. Mm.
Ano ibig sabihin yun? Yung gumagamit po ng lupa na yun for production, kailangan magtaas ng presyo. Di ba?
Mm.
And therefore, inflationary. So sinasabi nila, hindi na realistic yung sobrang taas ng taas ng presyo ng property. Okay? Hindi na realistic. At ngayon, for the first time, bumagsak.
Is that good or bad? Sa akin po kasi, you slow down sa construction, masama sa economy. But at the same time, you slow down sa presyo ng real estate is good for us. Mawawala yung inflationary pressure coming.
Diyan sa, coming from real estate, which is already unrealistic.
Of course. Ah, yes. Hirap na ngayon, housing.
Unrealistic yan.
Hirap bumili. <clears throat> Although, marami po nakataling pera dyan. Sumasabi na nga ng Land Bank, ano na. Hindi naman, healthy naman daw sila eh, sabi nila. Kasi sinita ng IMF eh. Yan daw pong, kailangan daw po i-refurbish yung capital ng Land Bank, sabi ng IMF. Kasi ang laki ng binigay sa Maharlika.
I-recapitalize.
<laughs> Ang sabi po ng Land Bank, eh, we're still within the regulatory
Limits.
limits. Oh, yung ba? Success na sa inyo? Hindi ba dapat ko ang regulatory limit eh, na hanggang tuhod mo lang?
Oh, gawin mong ano.
At tapos ikaw eh nasa hanggang hita lang. Eh yun ba eh magaling na sa'yo? Dapat lampas tao pa ang iyong capitalization para sobrang lakas.
Oo, ang ginawa mo. Tignan mo yung mga ayan, isa pa yan, ha? <clears throat>
Yung bare minimum po ng regulatory limits, hindi yan pamantayan
Isa pa yan, pareng Conrad. Tignan natin kung ano-ano yung mga loans na ginawa lalong-lalo na ng government financial institutions.
sa Land Bank.
Land Bank, DBP, including ano yung mga pinag-ano ng SSS, GSIS.
Ininvestan.
Ininvestan. Tignan ninyo lahat yun.
May review. Hindi nila ginagawa yan.
Yun na nga eh.
Walang inventaryo yan eh.
The GCG, which is the Government Commission for Government-Owned and Controlled Corporation, should take a look at all of these things.
Hindi nila ginagawa yan.
Hindi nila ginagawa yan.
Kasi may ano yan eh, old boys club eh.
Yun na nga sinasabi ko. Ay, hindi naman kayo puro, hindi naman kayo mukhang sumo lahat. Hindi kaya,
Puro Harvard. Puro Harvard.
hindi naman kayo mukhang sumo lahat. May mga magaganda rin na mga katawan dyan eh.
Meron na balingkinitan.
Oo, balingkinitan eh. Hindi naman kayo, ano.
Sumo lahat.
Oo.
Ay, ito kayang call out ng IMF na to sa Land Bank. They're trying to ano eh, control the, baka magkaroon ng ano eh, panic. So nagpe-press release po ngayon ng Land Bank. But to us, hindi po assurance yun na maayos ang patakbo ng Land Bank.
As a matter
Kung nagkaroon ng ganyang observation ng IMF, it's not enough na sabihin nyo we're still within the regulatory limits.
of fact, kung ano mo, pareng Conrad, hindi tahimik ang BSP ah.
Why? Why?
Tungkol sa issue na to.
Ng Land Bank at saka DBP. Why? Kasi sa tingin, ito naman ay personal ko lang ito. Sa tingin ko, merong ano yan, may signales yan. Kayo ba, minamanage ba ninyo itong financial institution na ito ng gobyerno in the manner that it should be managed? O palasak din ang inyong mga gawain dyan? Yeah.
Ayan.
Kaya tahimik eh.
Kasi, kaya tahimik ang BSP kasi ang Land Bank lumapit sa BSP. At ang sabi nila, pwede ba kaming maging exception dito sa rules? Abay, aba,
Sabi ng BSP, aba, saan kayo nakakuha ng ganyan na pag-iisip?
regulatory relief pa ang tawag nila ron. Ha?
Ha?
Ibig sabihin ng regulatory relief, yung mga pamantayang ginagamit nyo sa mga ibang bangko, exempted kami dyan.
Dapat na gawin sa banking system.
Yung ba? Yan ba ang napaka sinasabi nyo?
Napakagaling ng inyong mga gawain dyan.
Ito pa yung statement nila na nakakatawa.
Land Bank ito.
Land Bank, Land Bank. Land Bank has consistently adhered.
Ayan.
Ano ibig sabihin nun? Palagi na lamang sumusunod to prudent financial management practices.
Bigyan namin sunod. Okay.
Prudent po, yung talaga maingat na maingat. Paggamit ng pera.
Tara.
Effectively utilizing its resources. Magaling pong gumamit ng pera.
Maayos ho kami.
<clears throat> Ito dito ka masyasyak. To promote agriculture, fisheries, and rural development. Ba't hindi nyo sinama ang real estate? Sama nyo naman real estate. Di ba, pare?
<laughs>
So ginagamit daw po yung pera nila para umunlad ang agrikultura.
Ayos. Agrikultura.
Ang
Pangingisda.
pangingisda, <clears throat> fisheries, at rural development.
Thank you. 11 billion, ha?
Galing nyo.
11 billion.
Yun na, yun na. Kaya kayo sinisita ng IMF eh.
As a matter of fact, many, many years ago, in some place far, far away,
Yan. In another galaxy.
another galaxy, ginanyan na sila. Meron na. Ilabas ninyo, sinita na sila ng Kami nun.
Sinita na ka mo? Oo.
Ilabas nyo nga, please. Kasi sinasabi nyo, prudent kayo, magaling kayo mag-manage, etc.
Oo.
Ilabas nyo nga, please, yung mga pinautangan nyo. Ito ng 100 million pesos or more.
Ayan.
Saan yan?
Ang dami yan.
Yan.
Puro real estate yan pa.
100 million pesos or more, 100, 500, at saka 1 billion. Yan. Yun lang.
Listan nyo lang.
Listan nyo lang.
Labas nyo lang.
Para makita ng taong bayan.
Wala namang ibang hinihingi.
Wala.
Yun lang.
Ilabas lang ninyo.
Hindi nila lalabas.
Wala.
Hindi nila.
Hindi na ilabas.
Magkakabukingan, pare. Hindi pwede ilabas yan.